May mga lalaking naniniwala na ang katahimikan ay isang sandata, na kapag hindi ka kumikilos, hindi ka nagme-message at hindi ka nagpapakita ng emosyon, mapapaisip ang babae at kusa siyang babalik. Pero hindi lahat ng katahimikan ay may bigat. At minsan, yung iniisip mong mysterious masculinity ay nagmumukha lang kawalan ng lakas ng loob. Dahil sa totoo lang, hindi gumagalaw ang mundo sa iniisip mo. Gumagalaw ito sa epekto mo. At kung ang katahimikan mo ay walang laman, walang direksyon at walang presensya, natural lang na wala rin siyang maramdaman. Kung bakit walang epekto ang ginagawa mo, hindi dahil walang silbi ang pagiging tahimik, kundi dahil mali ang dahilan, mali ang intensyon, at mali ang paraan ng pagdadala. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit hindi umaandar ang silent move mo at kung paano maging lalaking may bigat kahit walang sinasabi. Una, tahimik ka pero wala kang presensya. May katahimikang nakakagulat at may katahimikang walang saysay. Ang masakit, nasa pangalawa ka. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil hindi mo pa binubuo yung presensya na dapat dala ng isang lalaking natahimik pero nararamdaman. Ang tunay na presensya ay hindi nangangailangan ng salita. Nakikita siya sa paraan mong humawak sa buhay mo, sa tindig, sa disiplina, sa direksyon. Kapag ang isang lalaki ay huminto makipag-usap pero nagpatuloy mabuhay ng may bigat, may epekto ang pagkawala niya. Ramdam ng babae na may mundong umiikot kahit wala siya. At kahit ayaw niyang aminin, may kirot yon. Pero kung ang katahimikan mo ay galing sa takot, natatanggal ang misteryo. Kapag nagla-log off ka, hindi dahil busy ka, kundi dahil umaasa ka na mapansin ka niya, nararamdaman yon. Kapag nag-iiwas ka ng message, hindi dahil may focus ka, kundi dahil gusto mong habulin ka niya, nakikita iyon. Walang babaeng naa-attract sa lalaking nananahimik dahil natatakot. Dahil kahit wala kang imik, loud ang energy mo. Insecure, hindi sigurado, naghihintay na bigyan ng halaga. Ang katahimikan ay parang dilim. Pwede itong maging santuario, pwede ring maging libingan.
Nasa iyo kung alin ang ginagawa mo. At sa ngayon, ginagawa mo lang itong taguan, kaya walang bigat, walang kwento, walang epekto. Kung gusto mong gumana ang katahimikan mo, kailangan maging kamay mo ito, hindi kublihan mo. Tahimik ka dahil may naitatago kang tapang, hindi dahil may itinatago kang takot. Pangalawa, nawawala ka, pero wala ka ring iniwan. Walang taong hahanapin ang isang bagay na hindi nag-iwan ng bakas. Hindi ka pwedeng maging loss kung hindi ka naging presence. At doon nababasag ang sikreto kung bakit hindi gumagana ang katahimikan mo. Wala ka pang naipundar na halaga bago ka nawala. Ang pagkawala ay may bigat kapag may naiwan. Alaala, epekto, kalidad ng pagtrato, prinsipyo, aura. Kapag may lalaking may bigat na biglang umalis kahit ayaw ng babae, napapatingin siya, napapaisip, may kulang, may katahimikang nakakasakal sa utak. Pero kung hindi ka man lang naging bahagi ng mundo niya, hindi ka niya kailanman mararamdaman habang wala ka. Bakit siya makakaramdam ng pagkawala kung hindi ka naging dahilan ng anumang pagbabago sa buhay niya? Para kang kumatok sa pinto na hindi mo binuksan. Umalis ka kahit hindi ka dumating. Kaya kahit tumahimik ka ng isang buwan, walang dumadampi sa kanya. Walang echo, walang bigat, walang bakas ng presensyang kailangang hanapin. Hindi dahil manhid siya, dahil wala siyang naramdaman noong nandito ka pa. Hindi gumagana ang katahimikan kapag wala kang nailatag na halaga. Kung hindi mo siya naapektuhan bago ka lumayo, hindi siya maaapektuhan sa pag-alis mo. At oo, masakit pakinggan, pero mas mabuti ang katotohanan kaysa sa paghihintay sa ilusyon. Kung gusto mong gumana ang katahimikan mo, kailangan may iniwang marka ang presensya mo. Hindi kailangan malakas, kailangan totoo. Kahit anong maliit, basta may bigat, doon nagsisimula ang epekto.
Pangatlo, tumahimik ka para mangmanipula, hindi para lumakas. Ang katahimikan na ginagamit bilang laro ay mabilis mabulok at hindi mo man aminin, ramdam ng babae kapag ginagamit mo ang distance para makakuha ng atensyon. Para kang nagtatangkang gumamit ng dilim para magmukhang malakas, pero hindi mo kayang harapin ang liwanag. Kapag tahimik ang isang lalaking may direksyon, hindi ito game. Ito ang normal niyang kondisyon habang gumagalaw sa mundo.
Tahimik siya kasi nagfo-focus. Tahimik siya kasi may tinatakbong pangarap. Tahimik siya kasi hindi niya kailangan ng atensyon para maramdaman ang halaga niya. Pero iba yung katahimikang ginagawa mo kapag ang totoo, nakatingin ka pa rin sa phone mo. Naghihintay kung magre-react siya, umaasang mamiss ka niya. Pinipilit mong magmukhang hindi apektado, kahit sa loob mo, umaasa kang pansinin ka. Hindi katahimikan yon, pagmamakaawa yon na tinakpan mo lang ng pag-uurong. At ang babae, matalas sa ganitong uri ng energy. Kapag naramdaman niyang ang silence mo ay hindi lakas, kundi huling bala ng desperasyon, natatanggal ang respeto, nawawala ang intrigue, napuputol ang attraction. Kung gusto mong magkaroon ng bigat ang katahimikan mo, kailangan hindi mo ito ginagamit para ikontrol siya. Gumamit ka ng silence para ikontrol ang sarili mo, hindi para pilitin siyang makita ka. Hindi mo kailangan takasan ang mundo para magmukhang malakas. Kailangan mo lang tigilan ang paghabol sa validation. Kapag tumahimik ang lalaking may disiplina, nagiging sandata ito. Kapag tumahimik ang lalaking natatakot, nagiging bulong lang ito na walang nakakarinig. Pang-apat, tahimik ka, pero pareho pa rin ang enerhiya mo. Tahimik ka nga, pero hindi ka nagbago. At doon bumabagsak ang lahat, kasi ang katahimikan ay hindi tumatama kapag ikaw mismo ay hindi nagshi-shift. Para kang nagpalit ng ilaw pero hindi pinalitan ang kwarto. Pareho pa rin ang amoy, pareho pa rin ang laman, pareho pa rin ang dingding. Walang nagbago. Walang dahilan para mapansin. Ang babae, matalas sa ganitong uri ng energy. Kapag naramdaman niyang ang silence mo ay hindi lakas kundi huling bala ng desperasyon, natatanggal ang respeto, nawawala ang intrigue, napuputol ang attraction. Kung gusto mong gumana ang katahimikan mo, kailangan manginig ang mundo mo sa loob bago ito maramdaman sa labas. Kailangan baguhin mo hindi ang boses mo, kundi ang sarili mong direksyon. Tahimik ka dahil may inaayos ka. Tahimik ka dahil may binubuo ka. Tahimik ka dahil hindi ka na ang dating ikaw. Doon lang nagiging sandata ang katahimikan. Doon lang siya nagiging misteryo. Doon lang siya nagiging dahilan para hanapin ka.
Panglima, tahimik ka, pero umaasa ka pa rin na siya ang pipili sa'yo. Ito ang madilim na bahagi ng lahat. Kahit gaano ka katahimik, alam mong umaasa ka pa rin. Umaasa ka na mapapansin niya ang pagkawala mo. Umaasa ka na may kurot sa puso niya. Umaasa ka na babalik siya, magkakaroon ng realization at kikilalanin kung sino ka. Pero ang pag-asang yan, iyon ang pumapatay sa bigat ng katahimikan mo. Walang babae ang naa-attract sa lalaking nakatayo sa dilim pero ang totoo, naghihintay ng spotlight. Tahimik ka nga, pero ang puso mo nakaabang kung kailan ka niya titingnan. At oh, nararamdaman nila iyon, hindi dahil may sixth sense sila, kundi dahil lumalabas sa galaw ng isang lalaking hindi sigurado sa sarili. Kung tumahimik ka dahil gusto mong makita kung pipiliin ka niya, hindi mo katahimikan ang ginagamit mo. Paghahabol pa rin iyon, mas tahimik lang, mas disguised, mas malungkot. Ang lalaking may bigat ay hindi umaasa sa pagpili ng babae. Hindi dahil mataas ang pride niya, kundi dahil alam niyang hindi doon nagtatapos ang mundo niya. Tahimik siya dahil may direksyon. Tahimik siya dahil kayang tumayo mag-isa. Tahimik siya dahil hindi niya kailangan ng sagot para magpatuloy ang buhay niya. Sa dilim ng katahimikan ng tunay na lalaki, may disiplina, may direksyon, may pag-angat, at dahil doon siya nagiging kaakit-akit. Hindi dahil gusto niyang pansinin siya ng babae, kundi dahil wala siyang oras manghingi ng pansin. Kapag tumigil ang pag-asa mo, doon magsisimula ang epekto ng katahimikan. Kapag hindi mo na siya hinihintay, doon siya nagugulat. Kapag hindi mo na siya iniikot sa mundo mo, doon ka nagiging misteryo. At kapag hindi mo na kailangang piliin ka niya, doon ka nagiging lalaking pwede niyang habulin. Pang-anim, tahimik ka, pero hindi mo kinokontrol ang sarili mong mundo. Tahimik ka, oo, pero wala kang hinahawakang direksyon. At dito kadalasan, nadudulas ang mga lalaki. Nanahimik ka, oo, pero wala kang ginagawa sa likod nito. Wala kang binubuo, wala kang pinatay, wala kang itinatama. Para kang nakaupo sa isang madilim na silid, umaasang may mangyayari, kahit ikaw mismo walang ginagawa.
Ang katahimikan ay nagiging sandata kapag ginugugol mo ito para ayusin ang buhay mo. Kapag ginamit mo ito para tumabla, tumibay, tumatag. Pero kapag ginamit mo ito para hintayin siya, walang silbi. Ang babae ay nakakaamoy ng stagnation. Kapag hindi gumagalaw ang lalaki, kahit gaano siya katahimik, hindi iyon nakaka-attract. Dahil ang katahimikan na walang progreso ay parang kalungkutan na walang direksyon. Malamig, pero walang lalim. Kung gusto mong gumana ang katahimikan, kailangan may ini-establish ka sa likod ng mga araw na wala ka. Hindi mo kailangang magpakita, pero kailangan may nangyayari. Kapag isang lalaking lumayo at naging abala sa sarili niyang mundo, totoo, hindi pretend, doon nagkakaroon ng bigat ang pagkawala niya. Nagiging tanong siya, hindi dahil naghihintay siya, kundi dahil gumagalaw siya nang hindi ipinapaalam ang bawat hakbang. Pero sa ngayon, ang katahimikan mo ay hindi misteryo. Isa lang siyang pahingahan na walang dahilan. At ang pahingahan na hindi galing sa pagod ay tinatawag na pag-aatubili. Hindi ka naging tahimik para sa sarili mo. Naging tahimik ka para sa kanya. At sa babae, ang ganitong uri ng katahimikan ay walang dalang intriga. Wala itong sinasabi, wala itong ipinapakitang pagbabago, wala itong ipinaparamdam na lalim. Tahimik ka nga, pero hindi ka lumalalim. Dahil hindi mo kinokontrol ang sarili mong mundo. At walang babaeng naa-attract sa lalaking hindi kayang buuin ang sarili habang wala siya.